Hello, magandang araw, mga kagintong palad. For today's videos, mga ka-farmers, nandito tayo sa ating sagingan dito. So sobrang stress na itong ating saging, no? So ilang buwan na hindi na tayo nakadalaw dito. Hindi na tayo nakalinis. So ayan. So ito yung bibigyan natin ng oras ngayon. Araw hanggang saan ang makakaya natin. So yan, yan yung mga niyog natin. Ito yung mga niyog natin na inalagaan natin mula noon pandemic. So itong mga saging natin, no? So lilinisin natin ito. So nung isang linggo nagtanggal din tayo ng mga puso ng saging, no? So dito na yung area natin dito. So kinakailangan, mga ka-farmers, dito itong mga tanim natin, no? So kailangan natin bigyan din ng pansin para meron din tayong maani o ma-harvest, no? So yan, so ito kapag ganito na, hindi na sigurado na meron tayong makukuha na magandang bunga, no? Kasi ang dami ng kwan, no? Ito yung nakaka-stress sa saging. So babawasan natin ito ng mga anak, no? Pag marami ng anak, babawasan natin at tatanggalin natin yung mga katawan itong mga saging na hindi mabulok dito sa ating sagingan. So planuhin natin, no? Dito na mag-apply tayo ng fertilizer, no? Para maganda yung bunga ng ating saging. So yan. So ito medyo malawak, medyo malawak din itong ating i-cleaning dito ngayon araw. So hanggang saan, titingnan natin kung makakaya natin. So yan lang po, mga ka-farmers, update ko lang kayo dito sa ating sagingan dito sa ating area, no? So bisitahin natin yung ating katabi. Ito banda. Yan. So yan mga katabi natin dito sa ating area. So nagtanim din sila ng niyog, no? Makita natin may mga niyog sila na itinanim. Yan, yung bagong niyog dyan. So mais, no? Yan. So yan, maraming salamat sa patuloy na pag-update sa mga binablog natin na mga videos dito sa ating area, no? So maraming salamat sa mga subscriber natin dyan, no? Maraming salamat sa inyong mga suporta.
Hello, mga ka-farmers. So, ayun, nagpahinga muna tayo kasi, ayun, natapos na natin yung dalawang linya doon sa ating saging na linisan. So, yan, puntahan natin. So, yun, kailangan talagang na-exercise yung katawan natin dito, no? Sobra pa tayo sa nag-jogging at tumakbo ng matulin. So, ayan, no, yung dalawang linya na nilinisan natin. So, yan, mga ka-farmers. So, shout out nga pala kay Madam Tess, yung vlogger ng atin sa, saan yan? Sa Olongapo. So, ganito yung paraan para maiwasan natin yung namumula yung bunga ng saging natin. So, kailangan natin linisan dito sa puwet at iniiwasan natin na mabulok yung katawan ng saging dito, malapit sa puwet ng saging. So, ayan na nga. So, iniwasan natin, lahat ng mga katawan ng saging ay nilayo natin. So, 1 meter or 2 meter ang layo para hindi masipsip ng kanyang roots, no? So, nilayo natin. So, ito, kinakailangan dito matanggal, tanggal pa natin ito. Yan. Ang matira lang yung matigas. So, kasi kapag nabulok yan, yan yung dahilan na kaya nasisira yung bunga ng saging natin. So, yan. Dito tayo nag-umpisa kanina. So, yan. So, kapag mag-apply tayo ng abono, dito sa gitna, pwede natin igitna o dito sa gilid, no? So, yan, at tinanggal natin yung mga katawan, yung mga puwit na nabubulok dito sa malapit sa kanyang puwit para hindi masipsip ng kanyang roots, no? So, yan. Hanggang doon yung tinapos natin na kuwan. So, napagod nga tayo, no? <laughs> Yan. So, yan yung mga niyog natin. Hanggang doon. So, siguro mga 3 araw na bigay natin na oras kasi every morning lang o 30 minutes ito, mga more than 30 minutes yung oras na nilinis natin dito sa ating sagingan. So, yan lamang po, mga kagintong palad. Maraming salamat sa inyong suporta.